So hello mga kabakyard, no? Uh, good morning. So doon pala sa ating follower na nagtatanong kung meron ba tayong uh, breeding program. So meron naman ako mga kabakyard. So ano yon? Uh, isang buwan mga kabakyard, no, isi-share ko ngayon sa inyo. At yun lang naman mga kabakyard, ulit-ulitin mo lang yun buwan-buwan, yun lang gagawin mo. So kung paano ba tayo nagpapalaki ng sisiw. Ito mga kabakyard, no, disclaimer muna tayo. So hindi po ako nagmamagaling at hindi po ako magaling mga kabakyard. Yung akin lang po itong sariling pamamaraan. Ngayon, doon sa nagtatanong, siguro gusto niya kumuha ng idea sa akin. So hindi naman one hundred percent na gayahin niya siguro yon. Uh, kukuha lang siya ng idea, idadagdag niya doon sa kanyang nalalaman din. So umpisahan natin mga kabakyard, no, sa uh, pagpaitlog. So sa pagpapaitlog pa lang natin mga kabakyard, ang ginagawa ko, kinokondisyon ko muna yung aking tandang at saka yung inahin na gagamitin ko. So tinitiyak ko muna mga kabakyard na malusog na sila. So napuga ko na sila, uh, naliguan ko na, at nabigyan ko na ng vitamin B complex. Bago ko yun mga kabakyard, sinalang sa uh, breeding pen. Ngayon, uh, habang sila ay nasa breeding pen na mga kabakyard, sa isang linggo, isang beses, nagbibigay ako ng uh, water soluble na vitamins mga kabakyard, no. So ilalagay ko lang sa comment section yung link mga kabakyard nung aking vitamins na ginagamit. Doon ko lang ilalagay mga kabakyard, no. So ayun, sa isang linggo, isang beses nagbibigay ko ng water soluble vitamins hanggang uh, sa pag uh, sisiw na. Ngayon mga kabakyard, so dapat mga kabakyard meron kayong ano, uh, ballpen saka papel, ililista nyo, no. So una, kinokondisyon muna natin yung tandang tsaka inahin. Tapos uh, habang sila ay nasa breeding na, so meron tayong binibigay isang beses sa isang linggo na water soluble vitamins para po yun doon sa ating tandang at sa ating inahin, para makapag-produce sila ng madaming itlog. Yon. Tapos mga kabakyard, pag sila naman ay uh, nagiging sisiw na, so day one mga kabakyard, no, galing sa pugaran o galing sa incubator, ang ginagawa natin sa sisiw, so binibigyan ko sila mga kabakyard ng uh, brown sugar. So isang kutsarang brown sugar para sa isang basong tubig, pinapainom ko doon sa aking mga sisiw na bagong uh, pisa. So hindi pa naman marunong yung mga sisiw uminom nun mga kabakyard, kaya ang ginagawa natin, tinuturuan natin sila. Hahawakan natin yung kanilang ulo, ilulublob natin doon sa yung kanilang tuka sa tubig na may halong asukal. So bago iangat natin, so makakainom yung ating, tama lang na mabasa mga kabakyard yung tuka ng sisiw. So makakainom yung ating sisiw noon sa ating pinapainom hanggang sa masanay na yun sila mga kabakyard. So yun yung day one natin mga kabakyard, no. So nagbibigay tayo ng brown sugar. Tapos mga kabakyard, pagdating naman nila ng day three, so nagbibigay ako mga kabakyard kaagad noon ng water soluble vitamins. So makikita nyo naman yun mga kabakyard sa aking mga uh, video, ano, kung anong vitamins yung ginagamit natin, at ilalagay ko na rin doon sa aking uh, comment section mga kabakyard yung link ng ating vitamins na ginagamit para sa ating day three mga kabakyard. So sa day seven natin mga kabakyard, no, so aalpas na tayo ng ilang araw. So nagbigay tayo ng vitamins no, nung day three natin, aalpasan natin yon. Day seven na tayo kaagad mga kabakyard. Sa day seven, nagbibigay na ako mga kabakyard noon ng uh, bacterial flushing mga kabakyard. Nagbabacterial flushing na ako. So nagbibigay doon na ako nagbibigay ng uh, antibacterial, kagaya na lang mga kabakyard ng uh, Ambroxetil, Premoxil. So kung ano man yung nakasanayan yung gamitin mga kabakyard, no. So hindi na ako nagre-recommend kasi lahat naman yan sila ay uh, effective talaga mga kabakyard. So yun po, no? Nagbibigay tayo ng uh, nagbiba, nagbabacterial flushing tayo pagdating ng day seven. So tatlong araw kasi ako nagbabacterial flushing talaga. Dahil yung mga sisiw, alam, alam nyo naman yung mga sisiw mga backyard, si, kung ano yung makita nila at naaamoy nila sa unang araw, tinitestingan nilang kainin yon mga kabakyard, nilalasahan nila yon. So kailangan natin talaga sila i-bacterial flushing pagdating ng pitong araw para yung mga uh, nakakain nila na marurumi, so mawawala yon mga kabakyard, you know? Ayun. Tapos pagkalipas ng tatlong araw mga kabakyard, day seven, day eight, day nine, day ten. Pagdating ng day ten mga kabakyard, uh, doon naman uh, kung meron kayong uh, probiotic mga kabakyard, so mas mainam yon na bigyan nyo mga kabakyard yung sisiw nyo ng probiotic, no? So ang binibigay ko lang mga kabakyard kasi uh, ano lang ako mga kabakyard, you know, uh, budget meal lang yung aking kaya. So ang binibigay ko lang doon mga kabakyard ay brown sugar lang uli mga kabakyard. Ako yung binibigay sa pagdating sa pansampung araw. Ayun. Tapos uh, day ten, nagbibigay tayo ng uh, probiotic. So, pahinga naman tayo ng tatlong araw. Pagdating natin ng day thirteen hanggang day fifteen, so nagbibigay ulit ako doon mga kabakyard ng water soluble vitamins ulit mga kabakyard.
So ulitin ko, yung vitamins na yun mga kabakyard ay lalagay ko lang sa comment section. So bibigyan ko kayo ng clue. Kulay dilaw po yun mga kabakyard, yung malimit na ginagamit ko mga kabakyard. Napaka-effective po yun para sa akin mga kabakyard, no? So malulusog yung aking mga sisiw noon. So yun lang mga kabakyard, you know, uh, mula uh, day one hanggang day fifteen. So uulitin na naman natin yon mula naman day one hanggang day fifteen. Buwan-buwan mga kabakyard. Inuulit ko lang yon mga kabakyard, yung aking breeding program. So sa, para sa akin, napakaganda naman, napakaganda resulta, nakapagpasisiw ako ng marami. Yun nga lang, dahil wala pa akong vaccination program, so hindi talaga maiwasan na nababawasan sila mga kabakyard. Dahil wala naman silang vaccine. Siguro kung maka-afford na tayo na makabili ng vaccine, so yun, mape-prevent na natin yung uh, mababawasan yung ating mga alaga. Siguro mababawasan man pero konti. Pero kahit, kahit ganun pa man mga kabakyard, kahit wala akong vaccine na ginagamit, konti pa rin yung mga nalalagas sa aking mga alaga. So dahil na rin po yun mga kabakyard sa ating mga prevention na ginagawa, no? So hindi pa nangyayari, binibigyan na natin sila ng uh, advanced na protection, kagaya mga kabakyard ng pagbabacterial flushing natin. So yun po yun mga kabakyard, no? Wala pang sakit yung ating alagang manok. Uh, papunta pa lang doon, binigyan na natin ng antibacterial. So napupuksan na natin kaagad mga kabakyard yung mga bad bacteria na gustong sumira sa katawan ng ating alagang manok. So yun lang mga kabakyard, you know? Di-encourage ko kayo na suportahan yung aking page. So sana mag-follow kayo, tapos mag-like pag nagustuhan yung video natin mga backyard. At huwag kalimutang i-share para maraming mga kasama na tayong backyard breeder na uh, matulungan mga kabakyard, lalo pa, lalo na yung mga bago pa. So yun lang po mga kabakyard. Maraming salamat po muli sa suporta nyo sa ating channel at God bless po.